Meron ako ikukwento sa'yo yung nangyari kay Heidee, yung aking special child. So, while doing my makeup, ha? Okay lang ba yon? Okay, para multitasking tayo. Okay, ito nga nangyari. So, that was um, December eighteen, uh, Wednesday, di ba? Nung last Wednesday lang. Bale, ah, uh, ano ba to? Siyempre tulog na kami yun eh. Nangyari kasi yon is two A M. Yes, mga mamshi, two A M siya. Siguro, kasi ganito yun eh. Pagkagising ko ng five A M, pagkagising ko siya ng five A M, siyempre mag-prepare ako kasi may pasok pa yung bunso ko, tsaka yung asawa ko. So, five A M na ako nagising nun kasi um, nothing to hurry naman eh. Kasi may program ng yung anak ko. So, pwedeng ano. And si daddy pwede rin naman magpalit ng konti. So, five A M ko sinet yung clock. So, nagising ako. So, pagbaba ko normally, normally kasi ang unang ginagawa ko pagbaba ko is, uh, pinapakain ko muna yung mga pusa kasi nakaabang na yan sa pintuan eh. So, pagbaba ko, susunod na yan sa akin kaysa matisod ako, di ba? <laughs> So, pakakainin ko na muna sila. Ngayon, yung kanilang kainan is malapit sa gate sa palabas. So, yun. Doon ko nakita na bukas yung gate. Okay, wala na yung, yung lock. And, um, um, hindi naman siya bukas na bukas. Medyo nakauwang. Basta wala yung lock. Yun lang nakita ko, walang lock. So, nagulat ako. Napasigaw ako. Bigla akong tinawag yung asawa ko. Dad, sabi ko. Pero before nun pala, pinuntahan ko muna si Heidee sa room. Pero suspect ko na wala. So, wala nga siya sa room niya, sa taas. So, dun ako, kinatok ko yung asawa ko, Dad, sabi ko, si Heidee nakalabas. Sabi ko, ganyan, di hysterical na ako. Di ganyan. Tapos, ah, ang ginawa ko, nag, nagsuot lang ako ng bra, tapos nag, nag, nagpantalon lang ako kasi naka-short ako, pantulog. Kung ano nadampot kong pants, jogging, pa, ano, uh, pajama na pants, na so, tsinelas, dire-diretso na, walang hilamos, walang lahat, walang suklay, wala, wala. Kinuha ko lang yung bag ko, yung mga cellphone, yan, power bank. Tapos ginising ko na si ate tsaka si Heidee, si Nabil. Tapos si Ate Iya, sabi ko, Ate Iya, sabi ko si Heidee nakalabas, ikaw na munang bahala mag-asikaso sa kapatid mo, kay Nabil. So, yun nga nangyari. And then afterwards nun, dali-dali kaming sumakay ng kotse, pinuntahan, inikot na muna namin yung palabas. From Saranay, uh, pumunta pa kami S M Caloocan, umikot kami Deparo, tapos balik kami Saranay, Congressional, pumunta kami Babayan, dahan-dahan kami kasi tinitignan namin yung daan. Una, yun muna ginawa namin, umikot hanggang S M Fairview. Ano yung possible na pwede niyang puntahan?
Kasi in two years, hindi na siya nakakalabas yung after ng pandemic. Nagkaroon siya ng parang regression ang tawag ata doon. Parang, iba na, eh, parang pag nasa labas siya, nagme-meltdown siya and everything. So, uh, after no, pumunta na kami ng barangay. After na namin muna inikot kasi baka maabutan pa namin or what. Actually, hindi ko pa kasi alam kung anong oras siyang nakalabas. Kasi five A M ko lang nalaman na wala nga si Heidee. So, di, yun na nga. Pumunta na kami ng barangay. Ang una namin pinuntahang barangay is yung one seven one mismo. Kaya lang, ang gusto namin, nag-report kami doon, nagsulat kami sa logbook na missing person. Tapos, wala pa akong picture lang sa cellphone, yung, yung latest. Buti yung latest na pinost ko, yung naka-orange siyang damit. Yun yung pinaka-latest na picture kasi yun yung birthday niya. December fifteenth kasi yung birthday niya. So, yun ang nangyari. Yun lang muna muna pinakita ko. Tapos, tinext ko na si ate na, ate, gumawa ka ng ano, yung parang, siguro yung, uh, picture or something. Kasi yun ang hinihingi sa barangay kung meron ba kayong picture, picture niya or any details. So, nag-text na ko kay ate na mag-print siya, gawa siya sa printer, ay, sa cell, sa P C, tapos mag-print siya. So, di, yun na nga, punta kami. Ngayon, ang inano namin is kung pwedeng makita yung C C T V. Kaya lang sa barangay seven one, wala pa yung operator that time. So, tapos pumunta kami sa police report, sinabi namin. Yan, nagtanong din ako kung may mga incident report, ganyan. Doon kami napunta sa barangay one seven three. one seven three ba? Oo, parang sa substation, basta malapit dito sa amin, sa may ano, uh, congressional. So, pumunta kami doon, nireport namin na may nawawala kaming anak na babae, ganyan, ganyan. Tapos, uh, hindi namin alam kung ano, kung pwede makita yung C C T V. Nung pagka, yung isang pulis doon, yung pagka-describe namin na babae, medyo hanggang dito ko kako, maliit, tapos naka-black na damit, na dress. Biglang umano yung pulis, ah, nakita ko yun kagabi, uh, kanina madaling araw, kasi ando doon siguro kami mga, siguro five thirty kami na sa puli, ano, mga six na, kasi galing kami barangay. Oo, nakita ko yun. Siguro mga two A M, sabi niya. Oh my God, sabi ko two A M. So, ibig sabihin, nakalabas nga si Heidee, mga ganon. Tapos, pinaano kami sa C C T V. Dinala kami dun sa, sa room na may C C T V. So, inano niya, inestimate niya siguro mag-start kami ng one thirty A M. So, pina-review. So, yun nga, uh, hanggang sa, uh, tinitingnan namin, pina-fast forward muna. And then, doon, nakita ko, ito, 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 sabi ko, nakita ko, naglalakad si Heidee.
Bale, ito makikita niyo yung video, no, sinend ko.
Ako, sa gitna pa.
Ito kasi buti, itong station na to, buti pumayagan silang ipa, ah, video recorded ko yung, yung, yung C C T V nila. So nakita doon, two thirteen A M dumaan si Heidee doon sa kalyeng yon. And then, ah, isa pang extension doon sa pa-Rainbow, yung pa seven eleven.
Ano oras po yan, sir? two thirty.
Kasi gusto namin kasi malaman kung lumiko pa siya o dumiretso, parang ganon.
Oo, nasa gitna pa siya eh.
So only to find out, dumiretso siya.
Eh, paano kung may mabilis na sasakyan?
Pero makikita nyo sa video yan guys, di ba? Gilid gitna siya. Kung maglakad, hindi siya talaga sa gilid-gilid ng kalsada.
Yan nga din po ang worry eh.
Kumbaga, doon pala yung parang, yung nakita ko yung video, parang yung puso ko parang tatalon na. What if madaling araw yun?
Opo.
What if may nagda-drive na lasing, ang bilis-bilis, tapos naka-black pa naman siya.
Ayan, pabikas.
Tapos yung, yung lakad niya, minsan gigitna, gigilid, parang wala lang, parang may-ari siya ng kalsada, parang ganon. So, na-cut siya just sa video na last na pavikas ang way, normally. Tapos, so, wala nang ano yung, yung, yung police, wala na silang access sa papunta doon sa Vikas. So, tinuro kami sa barangay, basta N, barangay one seven two naman. Kasi magkakakonect yun eh, per barangay, yung per area. So, di yun na nga, pumunta kami sa isang barangay naman. Ah, nakalimutan ko na kung anong barangay guys ha. Basta sunod-sunod yun, siguro one seven two ata, one seven three. Tapos doon, may isang C C T V ulit kami, more on C C T V ulit kami. Kasi hindi naman namin pwedeng sundan. Ang gusto namin malaman kung saan siya pa-way. Kasi baka pumunta kaming, di ba, ibang way, kumaliwa kami, kumanan pala siya. At least doon namin masusundan. So, and then, ito yung importante, nag, hindi muna ako nag-post sa social media ko kasi pinapagawa ko muna si Ate Iya ng, ng parang announcement na missing person. Pero nag-post, nagsabi na ako, nag-text na ako sa G C ng, na meron kami sa barangay dito ng mga P W D, kay Ma'am Dalia at kay, kay Ate Annie. Nagsabi na ako na, Ate, pa-help, ah, nawawala si Heidee, nakalabas ata ng gate. And, um, happy ako kasi talagang ang response ni Ate Annie, nag-text siya agad sa G C. Tapos sinabi nga niya kung, kung meron akong picture ni Heidee o details para may spread out niya yung news. Buti naman nakagawa agad si ate. Kaya nung ginawa agad ni ate yun, sinend ko sa kanila. Ayun, dali-dali naman talagang ipinost ni ate yung, yung sa lahat ng mga P W, C W, lahat ng barangay, pinost nila kasi may access sila. And ganun din yung anak ko. Thankful ako kay Ate Iya kasi talagang in-spread din niya. Kasi wala na akong time mag-post sa sarili kong account kasi ando doon kami sa labas. At saka, syempre pag nag-post ako, madami magtatanong, hindi ko sila ma, ma, Ma-replyan, of course, kasi busy ako, focus ako sa C C T V at sa pagkakausap to sa, sa barangay. So, ganyan na nangyari. Hinayaan ko si Ate Iya at saka, uh, hinayaan ko sa tulong ng nila Ma'am Dalia at ni Ate Annie. And then, yun nga, so dire-diretso kami. May isang ano doon sa C C T V sa may bandang S M Homes, Novaville. Uh, isa doon nakita na si Heidee kumanan nga. From Bicas, kumanan siya padiretso pabayan. Diba? So, doon makikita doon, two forty, dumaan si Heidee sa, may ginagawang Maynila dito, eh, may ginagawa sa may bandang S M Homes. Ah, two forty siya doon. Diyos ko, takot na takot ako. Kasi parang nasa gitna na siya ng kalsada. Hindi lang inalaw kami i-record eh, bawal daw. So, pero yung dibdib ko, alam mo yun, kin- natatakot ako na baka on the spot na sa C C T V, makita ko ano man incident na mangyari o mabangga siya, matumba siya. Yun ang hindi ko kaya, parang ganon. Kasi eh, syempre actual na eh. Tapos anong oras yun? Siguro nasa ano na kami nun, mga nine ten na, so barangay na yon. Still that time, wala kaming idea kung nasan pa si Heidee. More on sinusundan pa lang namin yung C C T V. So at least may, may alam kami na pabayan siya. So sabi nga rin ni Ate Iya, Mami, baka hindi yan liliko si Heidee. Siguro yung pathway ni Heidee dire-diretso lang. Susundan lang niya yung kalsada, kung ano lang, hindi siya tatawid. Parang ganon. So sabi ko siguro nga ganon lang. Hindi naman siya siguro papasok sa mga eskinita, sana wag. So nung mga siguro mga nine o'clock, ten, may, may nag-text, may mga nag-text din na finorward sa akin ni Ate Annie na mga two thirty nga may nakita si Heidee. Kaya syempre malay ba naman nila kasi actually anak ko hindi naman siya halatang special child. Pero siguro pag nagsalita, nag, kasi parang piki si Heidee maglakad. At pag kinausap mo of course, at saka nag, parang nagsusway-sway siya eh. So makikita mo pag in the long run, sa unang tingin hindi mo siya mahalatang special child or autism. Pero in the long run, pag nilapitan mo, kinausap mo, mahalata mong uh, may, may, may pagkakaiba sa, sa kinikilos niya. So siguro uh, mga eleven o twelve, so nakaramdam kami ng panginginig ni Daddy, nagugutom kasi hindi nga pala kami kumain dire-diretso. So kumain muna kami sa mga tabing karinderya, kung saan yung meron doon, kumain na muna kami doon. And then after nun, nag, nag-text sa isang, nagpunta kami sa isang barangay ulit. Uh, kasi nag, kada punta namin ng barangay, uh, ano, yun nga, sinasabi namin yung details and everything. Tapos, uh, Nag-text ulit si Ate Annie na may nakakita daw ng four thirty A M kay Heidee sa bandang Zabarte. So, sa may Lugawan. Oo, ano bang Lugawan yun? Uh, I will, I will mention. Maganda yung Lugawan, parang restaurant siya. Puma- four thirty yun kasi kumakain yung, yung sender. Nakita daw si Heidee pumasok doon, parang umu-order o humihingi ng chicken. Kasi yun talaga favorite ni Heidee. So, luckily, buti na lang hindi, binigyan naman daw. So, thank you sa staff and doon sa nakakita. Ah, salamat po. Siguro nahalata nga nila na uh, hindi regular child or regular person si Heidee. May special needs siya. Hindi nila pinaano, hindi nila inilabas, ini, dini, ano lang, tinake care lang muna nila hanggang sa tumawag sila ng barangay. Doon doon sa text, binigay nung lalaki yung number niya, tawagan daw siya for the details. So siguro mga one o'clock na yun o one thirty, tinawagan ni Adele, ng asawa ko na nakausap niya, na dinala nga daw sa barangay one seven five. So makipag-coordinate daw kami doon sa Lugawan and um, uh, sila yung tumawag kung anong barangay yon. So only to find out, uh, barangay one seven five. Ito may picture ako. Ito yung pinicturean nila si Heidee nakaupo. Siguro kinakausap. Medyo happy naman siya dyan. So, ayun. Hanggang sa dinala sa barangay one seven five. Siguro mga alas sais na siguro yun. Mga ganun, five, five thirty. So, so ganun nangyari. Ang naawa ko sa anak ko kasi alam ko gutom yun at nauuhaw. At saka worry ko is, paano pag naihi siya, parang ganun. Um, paano siya magsasabi na naiihi or something, baka bigla na lang umupo sa kalsada. And then, so yung mga alas dos na, uh, ginoogle map na namin. Sinabi, sinabi ko na rin kay Ate Annie na pupuntahan na po namin sa barangay uh, one seven five si Heidee, yung, yung tumawag kasi dun itinuro. So, exactly two thirty na sa barangay kami. Nakita ko si Heidee na nakaupo sa isang room. Nakaupo siya, nakapikit, na may kumot. So, ang ano pala is kagigising lang. So, mula nung hinatid si Heidee, siguro alas sais hanggang ito, two thirty pagdating namin, kagigising lang. And alam mo guys, I thank God kasi isa yun sa worry ko na baka nagwala si Heidee during. Kasi syempre, una-una hindi alam ni Heidee, hindi siya familiar sa place, pagod, gutom, antok, nagmix, baka magwala sa barangay. So buti na lang, thank God, tulog pala siya. At parang talagang inantay lang kami. Alam mo yun? Tapos naiyak ako kasi Parang naawa ako. Alam ko yung, yung pagod niya, tsaka yung gutom at uhaw niya. And I'm so proud kasi uh, marunong siyang humingi ng pagkain. And at the same time, from bayan, bumalik pala siya, pumuntang Zabarte. Siguro buti na lang kasi alam niyo guys, sa bayan, pag madaling, uh, pag gabi dun, alam ko madilim dun eh. Wala masyadong ilaw at wala masyadong establishment kasi puro bahay tapos puro eskinita. Siguro talagang ginaide siya ni God na pinabalik siya. Although pinabalik siya, hindi na niya siguro matandaan yung daan sa bahay. Pinabalik siya na uh, pa-Zabarte kasi maraming establishment doon, maliwanag. Ang kinakatakutan ko nga lang kasi doon sa mga pagbalik niya, dahil na sa Vicas, parang intersection yun yung kalsada, paano siya tumawid. Ay, hindi ko ma-imagine. Alam mo yun, kasi ako nga takot ako tumawid eh. Eh siya pa naman wala siyang danger zone, ano no, parang danger zone na sign na dire-diretso lang siya, wala siyang pake kung may sasakyan, banggain siya, mga ganon. So nagpapasalamat din ako sa mga sasakyan na, na dumaan na hindi siya, binigyan siya ng way, alam niyo yon. So, almost twelve hours na wala si Heidee. At talaga namang nag-worry kami, no? Yung gutom, pagod, at hindi namin alam kung saan siya uh, uh, mapupuntahan. Pero is lang, as a mom, as lang naisip ko eh, kasi hindi pa siya nakapag-S M Caloocan. Ang alam lang niya S M Fairview. Yes. Uh, so, so sabi ko kay Daddy, Daddy, yun lang yung alam kong baka mapuntahan ni Heidee yung papuntang S M Fairview. Kaya yung, actually, yun ang unang pinuntahan namin. Pero sabi naman ni Daddy, napakalayo. Walang malayo, di ba? Hindi naman alam ni Heidee malayo. Basta alam niya, ito yung way namin pag pumupunta kami ng S M Fairview. So siguro natakot lang siya sa sasakyan, pero buti na lang. Pasalamat ako, binantayan siya ng kanyang guardian angel along the way. Kasi guys, kung makikita niyo yung C C T V na nasa gitna siya, meron pa nga dun. Mabilis yung sasakyan, pero nung ando dun siya sa unahan, bumagal, parang inaantay siya. Tapos nag-serving na lang, sa serving na lang yung sasakyan. Alam mo, syempre kung may ibang gago dyan o lasing, bahala ka, tapos nakaitim pa si Heidee. My God. So God, thank you so much. And um, talaga sa dasal ko, that time, sabi ko, kahit ultimong guardian angel ko, inutusan ko na sabihin ng guardian angel, puntahan mo na muna ang anak ko kahit wag mo na ako munang bantayan. Kung pwede nga lang yung kaluluwa ko, no, humiwalay muna. Siguro, that time, sabi ko kahit mamatay muna ako ng isang oras para yung kaluluwa ko humiwalay lang. Mapuntahan lang siya, magabayan kung nasaan man si Heidee.
So, yun. Well, um, yun, una, nagpapasalamat ako sa kay God for protecting my child. Thank you so much, God. Truly, ang mga special child, talagang malakas sila kay God, no? Yung guardian angel nila, the best. May protector talaga sila. And papasalamat ako kay Ate Annie, kay Ma'am Dalia, sa Barangay one seven one, uh, uh, P W D, G C, sa mga mami doon na nag-comment din. Thank you so much for the support, sa pag-worry nyo at pag-share ng nung nag-post na si Ate Iya. Thank you also kay Ate Iya. Ang bilis niya kumilos in fairness. Alam ko antok ka pa ate, pero ginawa mo yun and nag, siyang nag-post sa social media niya. Siyempre siya rin yung siyempre I know, uh, nag-reply ng mga uh, nag-comment and nag-share ng, ng picture ni Heidee. And madali naman siya agad nahanap. So within twelve hours, nakita naman agad. Of course, thank you sa asawa ko. Kasi talaga naman, ah, hindi kami hihinto hanggat hindi nakikita si Heidee. Bawat barangay nga, ina-ask ko kung may incident report. Kasi syempre, hindi ko masabi, di ba? At least, lahat, kailangan din alamin kung baka may disgrasyang nangyari or something. So, actually, yung sa nagtatanong, yung, yung ano namin, yung lock namin, lagi kami nakalock. Lagi kami nakalock, guys. Um, yung lock namin is yung di-number, hindi siya di-susi. Kasi dati, kaya-kaya na yun eh. Minsan kasi pwedeng ma-, ma-, maligtaan yung susi. Pwede niya makuha, makita, so yun. So, di-number kami. May code kami. Kami lang nakakalam. Hindi ko alam kung bakit niya nabuksan. Or hindi ko alam kung sino yung last na pumasok. Baka hindi niya naibalik, na set yung, na-reset yung code. Hindi niya inangat yung button. Mga ganong situations. Pero anyways, of course, lesson learned, double check, double ingat. Actually, nakakatakas na siguro two times, three times na rin si Heidee. Sa morning, um, Na, na, na ano namin, kasi may mga kapitbahay kami. Nagpapasalamat ako sa mga kapitbahay ko ever since. Yung concern nila kay Heidee. Pag nakita talaga nila ni Heidee lumabas, kasi pag lumabas yan, kakaripas ng takbo yan eh. Talagang hinahabol nila, tinatawag nila ako and everything. Nahahabol namin, ako nahahabol ko sa gate. Kasi umaga. Pero this time, nakalusot si Heidee kasi madaling araw. Talagang tulog kami, no? So, kahit kapitbahay tulog. So, talagang nakatakas siya totally. So, yun guys, mga Usang Moms. Ewan ko, pansin ko rin kasi lately, no, ang dami ko rin nakikita sa mga post sa social media na talagang tumatakas sila. Lalo na kapag ganito ng mga binata't dalaga, tumatakas na. So, hopefully, try namin ilabas si Heidee kasi sa ngayon, actually ako ang nagka-fear eh, ilabas si Heidee kasi nung time ng bagong bukas ng S M Fairview, sinubukan ko siyang ilabas. Nag-tricycle kami. Pero nag-doon pa lang sa tricycle, eh, traffic pa, nagtantrum siya. Ayaw kasi ilakad siya eh, kasi pag nagwala siya, nasa kalsada kami, hindi ko kaka-, hindi ko kaya. Baka tumakbo siya, mas delikado. Kaya nag-tricycle kami, although malapit lang yung S M for, S M Caloocan. So, hindi kami natuloy noon. Pinaliko ko na agad, pinabalik ko sa bahay kasi grabe na siya. Na, nasisiko na niya ako, ang sakit na dito, nakukurot na, no, tumatadyak na siya. So, what more to sa loob? Siguro nga, na ano na siya, yung two years na sa pandemic, nung, nung nakita niya maraming tao, traffic, busina dito, ang ingay na ano siya, baka na-overwhelm siya. So, yun yung nangyari. So, ngayon, hindi pa namin, hindi ko pa ulit nasusubukan ilabas. We tried. We'll, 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 we will try. Kami ni Ate Iya kasi sa akin, kay Ate Iya close siya. Pero bahala na, di ba? Plano ko, sinabi kasi ng therapist before na parang nagka-regressions, patawag doon si Heidee, na parang umu-, uulit kami from zero kung ano yung ginawa namin nung time na bata pa siya, three years old, na paano namin siya in-introduce to, uh, to the outside world. So parang ganon kami magsisimula. And, um, ang usang naisip ko, since Heidee loves water, ipasok siya sa, sa swimming class again. Doon kami mag-start bago pa unti-unting ilabas siya sa, sa mall. Although sanay siya sa ingay kasi music siya eh. Pero iba pa kasi yung, iba kasi yung ingay ng outside, di ba? Halo-halo. Ingay ng tao, yung movement ng tao, yung lahat. So magkaiba yun na sa bahay lang siya. Although malakas siya magradyo, sounds, pero at least nasa isang corner lang siya, nasa isang box siya, parang ganon. Unlike Sa labas. So, syempre yung mind nila iba. So, hopefully, we'll try. Lang yung bakasyon ngayon ni Ate Iyat, ni Nabil. Try namin unti-unti. Balak ko nga i-watch siya ng Moana, pero try. Siguro ang protect. Kasi guys, ito, may, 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 may sugat ako lately eh. Eh, nakalmot niya yan eh. So siguro magja-jacket lang ako na makapal and uh, <sighs> i-ready, no? Yung lakas. Baka maghatakan kami. Actually, may, may ano pa nga ako, parang tennis elbow dito masakit. Kahit magwalis, uh, masakit mag, mag-grip ng anything. Ewan ko. Hindi ko alam. Siguro aging. So, that's it guys. So, thank you for watching and pakikinig. And kinuwento ko lang yung journey nung nakatakas si Heidee. Thank you.